Please hide my identity. Gusto ko lang naman i-share yung happiness ko. I'm thirty-one, female, and my partner is thirty-three, male. Um, totoo nga yung kasabihan na marami ka munang talagang pagdadaanan na failed relationships bago mo mahanap yung para sa'yo. Swerte na yung iba na agad nahanap nila at good luck sa naghintay pa rin. Iba talaga yung naghahanap sa naghintay. Siguro kaya lagi failed yung relationship ko before dahil hanap lang ako ng hanap. Masasabi ko naman na swerte sa akin mga nagiging ex ko. Hindi man ako kagandahan pero isa akong wife material, babaeng pang matagalan at hindi pang short time. Degree holder ako, hindi rin ako materialistic na babae kaya kaya ko din buhayin sarili ko dahil hindi ko need ang princess treatment. Siguro na take advantage din yung ganitong side ko. Kaya ending, naiiwan ako. Until one day, I decided na ayoko na maghanap. Diyos na ang bahala kung bibigyan niya ako o hindi. Then after two years from my last ex, may biglang dumating. <laughs> Literal na hindi ko ini-expect kasi hindi ko siya type, pero dahil he is a good man with full sense of humor, abay nakuha rin ng ate mo. But for good. Hindi ako nagsisi na bigyan ng chance to. <laughs> Marami naman siya flaws pero mas marami yung bagay na kaya kong ipagmalaki sa kanya. Simpleng tao lang siya. Wala siyang kahit anong yaman. Pero yung matagpuan ko yung other half ko na isang mabuting tao at mahal na mahal ako, walang binatbat yung mga mayaman dyan. Masipag din at sobrang madiskarte sa buhay. Maraming alam na gawin kahit anong pukpok sa bahay pa yan. Now, I'm seven months preggy, high risk, ilang beses na ako na hospital at sa private pa for my safety. Nanghina na yung loob ko na mai-survive ang baby namin pero siya yung nagiging lakas ko. Sobrang mahal niya ang anak namin. Alam ko pagod na siya sa work at siya pa gagawa sa bahay dahil full bed rest ako. Pero never niya pinaramdam sa akin na pagod na siya. Napakaswerte ko. Tama ang desisyon kong maghintay para sa tamang tao.